Ay, what's up, what's up mga idol? Ako na naman to. Siyempre, panibagong video na naman. At syempre, pag-usapan natin ngayon ang pinaka-hot na Gilas Pilipinas. Let's go! Laban! Puso! Okay. So, update tayo. Ah, uh, syempre naman na kung nalaman nyo, nangyari kay Kai Sotto, si Kaiju. Kaiju! Na injury mga idol, di ba? Nung ano, kahapon, kagabi, nilaro nila. So, kanina, merong update sa kanyang injury. So, napakagandang balita. Fortunately, wala namang nakita sa kanyang x-ray, mga idol. So, pwedeng pwede siyang makalaro bukas laban sa Brazil. So, kailangan natin si Kai Sotto. Siyempre, malalaki at mga puro mga N B A player din ang ano, mga idol, Brazil. So, palagay ko mahirapan tayo nan. Pero bibigyan natin ng magandang laban niya mga idol. Kung makakalaro lang si Kai Sotto. Okay, nandiyan naman din si June Mar Fajardo. Of course, siyempre, ang ating M V P dito sa atin sa Pilipinas, ang ating Noypi kababayan, Justin Brownlee. Let's go! Brownlee mga idol, ang lupit talaga. Pang N B A caliber talaga ito si Justin Brownlee. Napakalupit mga idol. Actually, hindi ako fans ng Ginebra, ha? Pero talagang ano, pagdating dito sa Gilas, Justin Brownlee, napakalupit. Ibang-ibang laro niya dito mga idol. Pang N B A talaga. Dinaig pa nga ibang N B A player eh. Diba? Kita mo ngayon, nominated siya sa ano, for M V P sa FIBA. So, suportahan niyo mga idol. Iboto niyo siya mga idol. Talagang deserve ni Kuya Justin Brownlee. So, sana'y makaisa tayo sa Brazil bukas, eight thirty ng gabi. Dito sa atin, sa Philippine time, Philippines time, you know? So, good luck. Sana'y maka, ano, alam niyo na, maka, ano tayo sa Olympics dyan sa Paris. Yan talagang pinaka-dream natin mga idol. At sana maka, ano tayo ngayon sa, ano, sa Brazil para makuha din natin si Jordan Clarkson. So alam naman natin si J C. Pwede natin ano yan, i-acquire yan. Pwedeng ano, uh, gagawin nating uh, ano yan, katuwang ni Justin Brownlee. Magkasama sila mga idol kung papayagan ng FIBA. So sa, sana manalo tayo ngayon sa Brazil para may chance tayo na makuha natin si J C. So, malaking bagay yan mga idol. Isang N B A caliber din yan mga idol. So sana, sana, sana manalo tayo bukas at magandang ano natin, magiging line up sa darating na uh, Paris Olympics. Lalo-lalo na ngayon, talagang napakalakas ng kalaban mga idol. So pray lang tayo. Kaya natin yan. Support, support lang. Gilas Pilipinas, laban puso. Let's go! At isa pa pala mga idol, sana sa pagdat sa dating na ano, uh, Paris Olympics, sana yung makuha naman nila sa lineup. Siyempre ang ating idol din, ating kababayan. At ang talagang napaka uh, explosive na player. Walang iba kundi si Rhenz Abando. Ayan, no? Siyempre sana ay mga idol masama siya sa lineup. Siya, isa lang, siya lang talagang kulang doon mga idol. Si si Lakay, si Rhenz Abando mga idol. So sana ay makasama siya sa darating na Paris Olympic. Okay? So yan lang mga idol. Thank you for watching and good luck Gilas. Sana manalo tayo bukas. Peace, yo!